Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa.
Hello guys, welcome to todaysTopic TV. Narito ang isa sa pinakamainit na isyung kumakalat ngayon, ang matinding pahayag ni Senadora Imee Marcos sa INC rally at ang mabilis na tugon mula sa palasyo. Sa gitna ng malawakang rally ng INC para sa transparency, accountability at laban sa katiwalian, naghatid ng malakas na pagkabigla ang talumpati ni Senadora Imee Marcos. Sa harap ng napakaraming dumalo, direkta niyang sinabing matagal nang gumagamit umano ng ilegal na droga ang kanyang kapatid, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Imee, matagal na raw alam ng pamilya ang problemang ito at mas lumala pa nang pumasok sa buhay nila ang First Lady Liza Araneta Marcos. Hindi lang si Pangulong Marcos ang binanggit, maging ang mga anak ng Pangulo, kasama na si Sandro Marcos, ay nadamay sa alegasyon. Ayon kay Imee, panahon na raw para ayusin ang sarili ng Pangulo at humingi ng tulong para makalaya sa umano'y kinakaharap nitong bisyo. Mabilis ang naging tugon ng Malacanang. Tinawag ng palasyo ang pahayag ni Imee na isang desperadong hakbang para guluhin ang administrasyon. Ipinunto rin nila na may resulta na si Pangulong Marcos mula sa drug test noong 2021 kung saan lumabas na negatibo siya sa cocaine. Para sa palasyo, malinaw na paninira lamang ang mga paratang. Hindi rin nanahimik si Sandro Marcos. Sa isang emosyonal na pahayag, sinabi niyang masakit para sa kanya na marinig ang ganitong akusasyon mula mismo sa sariling tiyahin. Tinawag niya itong fabricated lies na ginagamit umano para sirain ang gobyerno at para itulak ang pansariling interes sa politika.
Samantala, umalma rin ang Iglesia ni Cristo. Ayon sa INC spokesperson na si Edwin Zabala, nabigla sila sa bigat ng mga sinabi ni Imee Marcos. Hindi raw ito inaasahan ng INC, lalo't inilabas ang akusasyon sa gitna ng isang pagtitipong nakatuon dapat sa laban kontra korupsyon. Paliwanag ni Zabala, tapos na sana ang kanilang aktibidad at nakahanda ng umuwi ang mga miyembro matapos maipahayag ang kanilang panawagan para sa mas malinis at tapat na pamahalaan, nang biglang sumabog ang isyong ito na walang anumang abiso. Sa kabuuan ng pangyayari, lumalabas na hindi lamang ito usapin ng politika. May halong personal na hidwaan sa loob mismo ng pamilya Marcos. Bakit ngayon ibinulgar ni Imee ang akusasyon? Ano ang implikasyon nito sa administrasyon? At higit sa lahat, ano ang magiging susunod na hakbang ng Pangulo at ng gobyerno? Ang sigalot na ito ay patuloy pang iikot sa arena ng politika at publiko sa mga susunod na araw.